Bumisita ang ating bida at kanyang mga company commander sa Sakhian branch ng Demon Cult. Bagamat hindi ito direktang kabilang sa Central Plains ay marami pa ring sangay ng Demon Cult sa lugar na ito. Sinalubong sina Seolhwi at kanyang mga kasamahan ng isang serbidora. Tinanong nito kung nais ba nilang makita si Mister Giom na siya namang sinang-ayunan ng ating bida. Sinabi naman sa kanila ng serbidora na isa lang ang pwedeng pumasok sa opisina ni Mister Giom. Tanging ang kapitan lang na si Seolhwi ang papayagang makipagkita sa kanya. Habang ang kanyang mga kasamahan ay maiiwan dito sa unang palapag. Ito ang safety protocol ng lugar na ito para maitago kung paano nila hinahawakan ang kanilang pondo at kung paano sila humahawak ng mga supply at impormasyon. Pero ang pinakamahalaga ay ginagawa nila ang ganitong bagay para hindi sila mabuko ng tiga ibang sekta na mga tiga demon cult sila. Nakapasok na sa opisina si Seolhwi ni Manjung Giom. Sinalubong siya nito at binati at kinamusta. Tila naman wala sa hulog itong si Manjung Giom dahil grabe ang tinagaktak ng pawis nito pagdating ni Seolhwi. Tila ba may tinatago itong lihim? Agad nang nagpakilala si Seolhwi kay Manjung Giom at sinabing pinadala siya dito mismo ni Gunma. Nagpakilala na rin si Manjung Giom sa ating bida at sila ay nagkamayan. Sinabi niya dito na inaasahan na niya ang pagbisita nito sa kanya. Bigla namang napansin ng ating bida ang lalaking nasa likuran ni Manjung Giom. Mukhang ito yung bagong bodyguard niya na sinasabi ni Soryong sa kanya noon. Gamit ang system ay inalam niya ang pagkakakilanlan nito. Dahil dito napag-alamanan niyang tauhan ito mula sa Great Imperial Pavilion. Mukhang may kinalaman nga si Gui-sama sa nangyayaring ito. Cheonjang Sang, may mataas na katungkulan sa Great Imperial Pavilion. Isa siyang Supreme Master na may health at chi points na higit sa apat na milyon at fighting power na lagpas pitong milyong puntos. Pinakilala ni Manjung ang kanyang bagong bodyguard at nagpakilala na rin at bumati ito kay Seolhwi. Medyo nalilito na naman ang ating bida sa mga nangyayari. Clueless talaga tong makong nato. Hindi niya malaman kung bakit nandirito ang isang warrior ng Great Imperial Pavilion. Sa lugar kung saan kumukuha ng pondo ang Silver Spirit Unit. Mukhang seryoso si Gui-samang makabawi sa pamamahiya sa kanya ni Gunma nung nakaraan. Pero kung tinanggap ni Manjung Giom ang lalaking ito kahit na alam niya kung saan ito nanggaling ay maituturing na itong pagtataksil at kung ganito nga ang nangyari ay malalagay siya pati ang grupo niya sa alanganin lalo na't nandirito sila sa loob ng Sakhian Branch. Biglang kinabahan si Seolhwi sa mga pwedeng mangyari. Iniisip niya kung ganito nga ang lagay nila ay gaano na kaya katagal na nagtataksil si Manjung Giom at sekretong nakikipag-usap kay Gui-sama. Pero bukod doon ay pansin din niya ang salitang nakalagay sa ulo ni Manjung Giom.
One Tome of Seal Deactivation, mukhang magagamit niya ito para mabuksan ang seal ng kanyang Ceremonial Blade of Awakening. Masyado siyang maraming dapat isipin pero kinalma na muna ng ating bida ang kanyang sarili. Walang mangyayari kung magpapanik lang siya. Inaya na siyang maupo ni Manjung Jiom. Nagtsaa muna sila bago simulan ang kanilang pag-uusap. Natutuwa si Manjung Jiom dahil pumunta si Seolhwi. Malapit na rin daw kasi siyang magpadala ng request sa base nila. Nais namang malaman ni Seolhwi kung anong klaseng request ito. Alam ni Manjung Jiom ang dahilan kung bakit narito ngayon si Seolhwi. Alam niya ang kakulangan niya na hindi siya nakakapagbigay ng tama sa Silver Spirit Unit sa mga nakaraang buwan. Sinabi niya na may isang lokal na sekta ang patuloy na nanggigipit sa kanila. Alam na rin ito ni Seolhwi, ang Blue Dragon School at ang pinuno nitong kilala sa buong lugar. Dalawang taon na ang nakakalipas nang makilala ni Manjung Jiom ang leader ng Blue Dragon School. Nangyari ito nang may kunin siyang isang bakanteng lugar kung saan ito nakaistasyon. Hindi siya sigurado kung anong nangyari pero bigla na lang naging makapangyarihan ang Blue Dragon School sa loob lang ng dalawang taong ito. Tingin naman ni Seolhwi ay ang reputasyon ng leader nito bilang isang magaling na martial arts teacher ang dahilan. Maraming anak ng mayayaman ang lumakas pagkatapos mag-aral ng martial arts sa school nila. Dinagdag naman ni Manjung Jiom na simula noon ay marami nang dumarayong mga iba't ibang uri ng tao rito sa kanilang lugar para matuto ng martial arts. Mula sa mga mahihirap at may kaya hanggang sa mayayaman ay interesado na ngayon sa kanilang lugar. Pansin na pansin ng ating bida ang matinding pagpapawis ni Manjung Jiom, tila ba naudlot ang pagjajabol nito. Mukhang dahil marami ng tao sa lugar na ito kaya't nangangailangan ng pera ang Blue Dragon School. Mukhang ito ang pinakarason kaya't pinipilit nila si Manjung Jiom magbigay ng tax sa kanila. Pero kahit ano pang rason, ngayon na mas marami na silang papakaining tauhan ay mas nangangailangan na sila ng pera. Mas maraming kumukolekta ng pera kanila Manjung Jiom at sinasabing proteksyon lang ito. At dahil mas nagpalawak ng teritoryo ang Blue Dragon School ay mas nangangailangan sila kaya naman napaka-tempting kikilan nila Manjung Jiom dahil sa napakaraming negosyo nito. Nais namang malaman ni Seolhwi kung nakipag-usap na ba si Manjung Jiom sa mga ito. Sinabi naman nito sa kanya na halata sa kilos ng mga tiga Blue Dragon School na hindi sila papayag na baguhin ang mga kondisyones nila. Nanghihingi pa nga ang mga ito ng dagdag bayad kaya malabong mapaki-usapan niya ang mga ito para sa discount. Nakakasiguro din si Manjung Jiom na mas marami pang hihingi ng mga ito sa hinaharap. Ito ang problemang kinahaharapan nila ngayon kaya nababawasan ang pinapadala niya sa Silver Spirit Unit. Sa mundo ng pagnenegosyo ay para kang nasa gubat kasama ang mababangis na mga hayop. Kung magpapakita ka ng kahinaan ay siguradong lalamunan ka ng mga ito. Sa lahat ng anggulo ay may nag-aabang sayo sa iyong pagkakamali.
Ito ang dahilan kung bakit nanghihingi pa noon pa ng backup si Manjung Jium sa Silver Spirit Unit. Pero hindi siya pinansin kaagad ng mga ito at sinabing maghintay na lang muna dahil may mas malaki silang problemang kinahaharap noon. Mukhang ito yung insidente kay Guisama. Hindi na nakapaghintay pa si Manjung Jium kaya't humingi na siya direkta ng tulong sa Demon Cult at ang Crimson Demon Palace ang tumulong sa kanya. Dahil sa lala ng sitwasyon ay binigyan kaagad siya ng mga ito ng isang bodyguard. Kinakailangan ito dahil may banta na rin sa kanyang seguridad. Tinanong ni Seolhwi ang bodyguard ni Manjung Jium kung anong posisyon nito sa Crimson Demon Palace. Hindi ito nagsalita kaya't si Manjung Jium ang sumagot kay Seolhwi at halata ang kaba sa salita nito. Sinabi niya na mula ito sa isa sa limang pavilion at kung patungkol naman sa kanyang posisyon ay wala na siyang alam dito. Kanya nang iniba ang usapan at sinabing saglit lang naman itong magiging bodyguard niya at kung matatapos na ang problema ay babalik na din ito sa Demon Cult. Hindi na inungkat pa ni Seolhwi ang mga bagay-bagay dahil may kutob na siya kung ano ito. Tinanong na niya si Manjung Jium kung ano ang balak nitong ipagawa sa kanya. Bigla namang lumabas ang isang system window na nagpapakita ng kanyang misyon at makukuhang rewards. Kailangan niyang tapusin si Yang Chienbek ang pinuno ng Blue Dragon School at ang makukuha niyang rewards pag nagawa ito ay makakakuha siya ng pera pampagawa ng mga kinakailangan nilang kagamitan. Makukuha niya rin ang isa sa apat na parte ng mapa ng Secret Book ang Tome of Seal. Sinabihan siya ni Manjung Jium na ang pinakamagandang magagawa nila ngayon ay burahin ang pinagmamula ng kanilang problema. Hindi naman sang-ayon si Seolhwi dito dahil lilikha lang ito ng mas malalaking problema. Dahil ang kalaban nila ay nagmula sa Mount Huasek. Sinabi naman ni Manjung Jium na may nabayaran na siyang tao para sa problemang ito. Ang lahat ng bagay at tao ay may presyo at kahit ang mga malalakas na warriors ay hindi makakaligtas dito. Natatawa naman si Seolhwi kay Manjung Jium dahil tingin nito ay mareresolba niya ang lahat gamit ang pera. Alam niyang may mga corrupt at sobrang greedy na tao sa kahit saan pero alam niya rin na hindi basta mareresolba ang problema nila ngayon dahil lamang sa pagpalang sa isang tao. Alam niyang may maitim na balak si Manjung Jium. Gayunpaman kahit halatang corrupt ito ay wala na siyang magagawa dahil napasubo na siya. Tinanggap na ni Seolhwi ang request sa kanya ni Manjung Jium. Laking pasalamat naman ni Manjung Jium dahil tinanggap ni Seolhwi ang request niya. Nagbigay siya ng mga papel kay Seolhwi na naglalaman ng mga impormasyon patungkol sa kanyang target. Inaasahan niyang magkikita sila muli ni Seolhwi sa oras na matapos niya ang misyong ito. Bakas naman sa mukha ni Manjung Jium ang matinding pagsisinungaling. Tatlong araw ang nakalipas, alas nuwebe hanggang alas onse ng gabi sa loob ng Blue Dragon School. Tahimik na nagmamasid habang nakatago ang grupo ng ating bida. Anticipated na ni Seolhwi ang posisyon ng mga bodyguard sa lugar na ito at base sa kanyang tansya ay nasa sampung libo ang stats ng mga ito.
Minungkahi ni Manjung Jium na i-assassinate nila si Yang Chienbek, ang pinuno ng Blue Dragon School, sa oras na ito. Isang oras bago siya matulog. Dahil kanilang napag-alaman na gumagawa ng restorative breathing si Yang Qian bago matulog. Ito ang oras kung saan ang lahat ng warriors ay mahina sa mga atake. Napakaganda ng latag ng planong ito, gayunpaman ay ito ang dahilan kung bakit malaki ang duda ng ating bida ngayon. Hindi niya maalis na mag-alala sa tila too good to be true na misyong ito. Bukod pa doon, kung alam naman pala nila ang kahinaan nito ay bakit hindi pa sila ang gumawa nito. Tinatanong ng kanyang mga kasamahan kung anong iniisip niya. Pakiramdam naman ni Seolhwi ay mas lalong gugulo kung sasabihin niya pa sa mga ito ang hinala niya. Mas mabuting mag-focus na lang sila sa misyon ngayon. Sinabi niya sa mga ito na wala siyang nasa isip ngayon kundi ang plano nila. Pero ang totoo ay iniisip niya ay kung anong klaseng trap ang naghihintay sa kanila. Hindi niya maiwasang mainis dahil kahit alam na niya ang mangyayari ay wala pa rin siyang magawa rito. Malapit na silang magsimula anumang oras. Sinabihan na niya ang kanyang mga kasamahan na maging matalas at alerto dahil magsisimula na ang misyon nila sa pag-assassinate kay Yang Chienbek. Inutusan na niya ang mga itong kumilos. Nagsimula na sila, kani-kanyang tamba ng mga bodyguards ang mga company commanders niya. At nang matapos ito ay muli silang nagtipon. Laking tuwa ni Seolhwi dahil hindi na niya kinailangan pang umatake. Napakalaki na ng improvement ng kanyang mga tauhan. Sa kanyang kalkulasyon ay meron lang silang fifteen minutos para pasukin ang tahanan ng leader ng Blue Dragon School. Ito lang ang oras nila at kailangan na nilang matapos ang misyon. Kaya naman nagmadali na sila. Pero sa di inaasahang pagkakataon ay biglang lumabas ang window system. Sinasabi nito na limang minuto lang ang meron sila para tapusin ang misyon. Malayo ito sa fifteen minutos na plano nila. Ang masaklap pa ay kung hindi nila ito magagawa ay tiyak na ang kanilang katapusan. Nagsimula na ang countdown. Hindi maisip ni Seolhwi kung paano nila ito magagawa. Kailangan nilang kumilos ng tahimik at tapusin si Yang Chienbek sa loob lang ng limang minuto. Mukhang kinakailangang mag-improvise ng ating bida. Muli siyang nag-survey sa lugar at siya ay nagulat nang makitang napakaraming bodyguard sa loob nito. Kahit na bilisan nila ang kilos ay siguradong makikita sila ng mga ito. Pilit siyang nag-isip ng paraan, alam niyang may paraan para makapunta sa target niya nang hindi nadedetect ng iba. Nagtataka naman ang kanyang mga kasamahan dahil biglang nag-iba ang kilos nito. Tanging si Soryong lang ang nakaget sa kinikilos ng kanilang kapten. Ginamit na ni Seolhwi ang simulation dahil ito lang ang natatangi niyang option sa ngayon. Nais niyang malaman ang pinakamaiksi at mabilis na daan patungo kay Yang Chienbek nang hindi nakikita ng iba. Pero sa di inaasahang pagkakataon ay bigla siyang ni-reject ng system. Sinabi nito na imposible ang hinihiling niya.
Sinabi ng system sa kanya na impossible ang hinihingi niyang simulation. Hindi daw sapat ang impormasyong binibigay niya kaya't pinapalipat siya nito sa lugar kung saan kita ang buong Blue Dragon School. Medyo alanganin na ito sa kanya dahil naghahabol siya ng oras pero wala siyang magagawa kundi sundin ang sinasabi ng system. Naghanap siya ng lugar na mas mataas sa kinalalagyan niya ngayon. Sa ilang sandali ng kanyang paghahanap ay nakakita siya ng isang tere, limampung segundo na ang nasayang niya kaya't kailangan na niyang magmadali. Tinawag niya ang atensyon ng kanyang mga company commanders gamit ang skill niyang telepathy. Kinagulat ito ng lahat dahil ngayon lang nila nalaman na marunong pala ang captain nila nito. Sinabi niya sa mga ito na kailangan nilang magbago ng plano. Inutusan niya si Soryong na tapusin ang tatlong bodyguard na nasa kanilang harapan. Sinabihan niya rin ang iba na sundan siya ng mga ito sa ibaba. Agad na silang kumilos. Mabilis natapos ni Soryong ang kanyang trabaho gamit ang kanyang mga kunay at nag-api niya ang tatlong kalaban ng sabay-sabay. Dalawang daang segundo na lang ang nalalabi sa oras nila. Muli na silang nagpatuloy, nakita ni Seolhwi na may makakasalubong silang dalawang bodyguard kaya't pinatrabaho na niya ito kaagad sa nauuna niyang tauhan na si Yorem. Madaling nagapi ni Yorem ang mga kalaban gamit ang kanyang sibat at supresang pag-atake. Nagpatuloy sila sa kanilang pagtakbo. Isang daan at limampu't tatlong segundo na lang ang natitira sa oras nila. Sa kanilang pagpapatuloy ay sinalubong pa sila ng di inaasahang problema. Isang kumpol ng nagpapahingang bodyguards ang kanilang madadaanan. Agad na inutusan ni Seolhwi ang kanyang mga kasamahan na tapusin ang mga ito ng mabilisan at iyon na nga ang ginawa ng mga ito. Hindi na nagawang makapalag ng mga kalaban nila sa ginawa nilang biglang pag-atake. Bukod pa rito ay di hamak na mas mataas ang kanilang mga stats dito. Nilagpasan na sila ni Seolhwi dahil siyamnapu't tatlong segundo na lang ang natitira sa oras niya. Dali-dali na siyang umakyat sa tore para simulan ang pag-a-analyze ng simulation niya, pitungput pitong segundo ng kanyang simulan ang paggamit ng simulation. Buti na lang gumana ito sa napili niyang lugar. Kinalkula na ng system ang kanyang mga dadaanan. Ituturo nito kung saan niya matatagpuan si Yang Chienbek sa loob lamang ng limampu't limang segundo. Binalaan naman siya ng system na meron siyang makakasalubong na mga kalaban papunta sa destinasyon niya at dapat ay matalo niya ang mga ito ng isang atake lamang dahil kung hindi ay madidagdagan ang oras niya para makapunta sa destinasyon niya. pitungput anim na segundo ang nalalabi sa kanyang oras para makita ang kanyang target habang ang estimated time naman ng system ay limampu't lima. Nagmadali na siyang kumilos. Walang sinayang na oras at dali-daling sinundan ang mga araw na pinapakita sa kanya ng system. Sa kanyang pagbaba mula sa bubong ay nakaharap niya ang dalawang bodyguard na siya niyang kinagulat.
Mabuti na lang at lumabas ang shadow para ipakita sa kanya ang kanyang gagawin. Sinundan na niya ang kilos nito. Isang mabilis na hiwa na siyang nagpalipad sa ulo ng isa sa kalaban niya habang ang isa naman ay nakasalag. Hindi niya natapos ang dalawa sa isang pag-atake lamang. Binundol na niya ang isa at nang ma-out of balance at madapa ay agad na niya itong tinapos. Sa kasamaang palad ay nadagdagan ang oras niya para matapos ang simulation. Ngayon ay meron na lang siyang nalalabing animnapu't walong segundo para marating ang lokasyon niya habang ang kanyang simulation ay matatapos niya sa loob ng animnapung segundo. Lumipat ang eksena sa point of view ng kanyang mga company commanders at ni Mugi Iem. Si Soryong ang huling natapos sa kanyang ginagawa. Tinanong niya si Yorem kung nasaan na ang kanilang captain at sinabi naman nito na mukhang nauna na ito sa kanila. Naiwan silang nakatanga at iniisip kung anong susunod nilang gagawin. Iniisip ng ilan sa kanila na baka may rason ang kanilang kapitan kung bakit nito biglang iniba ang kanilang plano. Baka daw may nakita itong mas ligtas na paraan para matapos ang misyon nila. Ang ilan naman ay nagtataka kung bakit hindi ito sinabi ng kanilang captain sa kanila kanina gayong may telepathy naman pala ito. Alam nilang malakas ang kanilang captain pero dismayado ang ilan sa kanila dahil hindi sila nagsama-sama. Nagmukha tuloy silang walang pakinabang sa misyong ito. Bigla namang nagsalita si Mugi Iem. Sinabi niya na baka biglang nag-iba ang kilos ng kanilang target kaya't napilitang mag-improvise ang kanilang captain. Alam naman nilang hindi bonex ang captain nila kaya't siguradong marunong itong magtimbang ng sitwasyon. Dahil sa mga ganitong assassination missions ay bigla-biglang nag-iiba ang mga sitwasyon kumpara sa plano. Sinabi ni Mugi Iem na baka bigla lang talagang nag-iba ng kilos si Yang Chienbek kaya't napilitan ang kanilang captain na mag-iba ng diskarte. Sinabi niya na magtiwala na lang sila sa kanilang kapitan sa oras na ito dahil ito ang mas makabubuti sa sitwasyon nila ngayon. Bumalik na ang eksena sa ating bida. Patuloy niyang binabaybay ang itinuturo ng system sa kanyang dadaanan. Meron na lang siyang twenty-four segundo para marating ito. Agad na niyang binuksan ang pinto ngunit di niya inaasahan na may makakasagupa na naman siya dito. Wala na siyang oras pa para umiwas sa mga ito. Kaya't agad siyang nag-isip ng gagawin. Ang dalawang ito ay nasa harap na ng bahay ng target niya kaya't nakasisiguro siya na malalakas ang mga ito. Labing limang segundo na lang ang nalalabi sa kanya. Wala na siyang oras pa para labanan ang mga ito ng harapan. Bigla naman niyang naalala ang isang bagay. Dali-dali siyang nagpalit ng itsura at ginaya ang mukha ng isa sa mga bodyguard na napaslang niya. Hindi na niya nagawa pang baguhin ang kanyang damit kaya't nagtaka ang mga kalaban kung bakit iba ang suot ng kabaro nila. Sinabi ni Seolhwi na may nakita siyang magnanakaw na pumasok sa kanilang bakuran at dahil dito ay nawala sa focus ang dalawa ng panandalian. Na siya namang ginamit ni Seolhwi na pagkakataon para tapusin ang mga ito ng mabilisan.
Agad na siyang pumunta sa destinasyon niya. Isang segundo na lang ang nalalabi, buti na lang at umabot siya rito. Napaupo siya sa sahig at sa wakas ay makakahinga na siya ng maayos. Binigyan siya ng system ng reward na objective ay. Hindi na niya muna ito kinilatis dahil may misyon pa siyang dapat tapusin. Gumamit siya ng cloaking skill at umakyat sa itaas ng kisame. Kanya na ngayong pinagmamasdan ang target niyang si Yang Chienbek. Muli na siyang gumamit ng simulation at nagsimula na ang system na kalkulahin ang gagawin niyang kilos. Nang matapos na ay binigyan siya ng system ng dalawang daan at labing dalawang segundo para tapusin ang target niya. Kailangan niya itong magawa sa maiksing oras na ito dahil malalaman na ng lahat na pinasok sila sa oras na matapos na ito. Nagsimula nang mag-meditate si Yang Chienbek, alam ni Seolhwi na kailangan niya itong madaliin dahil tiyak na katapusan na nila kapag na-delay siya. Naghanda na siya sa kanyang pag-atake at wala na siyang sinayang pang oras. Ngunit bago pa siya makalusob ay tumambad sa kanya ang pinagkaiba nila ng lalaking makakalaban niya. Si Yang Chienbek na leader ng Blue Dragon School ay may health at chi na tig sampung milyong puntos. Isa itong Supreme Master na may labing dalawang milyong fighting power points. Malayo ito sa isang milyon at dalawang daang puntos sa health at dalawang milyong puntos sa chi ng ating bida. Pati ang fighting power niya ay kalahati lang ng sa makakalaban niyang ito. Ano na kaya ang dapat niyang gawin sa tila imposibleng misyong ito?